Kita mo nang duha ka tawo na sa screen, mga buutan kayo na silang duha. Dili yun na sila mao akong employers, mga lulo na og lula sa akong mga alaga. Mga doktor na sila, espesyalista na sila sa breast. Pertigyong mga buutan na ba. Kani si Amor, gusto na siya mohatag og regalo anang lalaki. Kay birthday niya last 2 weeks ago. Ayaw man mo pintal ng bata ano, so gihatagan niya og kanang pinintal niya ning doktor. Niya kay wala naman mi nagkakita ana sukad atong nag-birthday siya kay wala man pud ko kabalaw nga birthday dayto niya, pero gi-inform ko late. So mao to niya adto mi sa ilang balay, nangayo kog address akong amo, among giadto niya, wala man jud ko katuodan na ilang balay. Gabii nang dako niya si Amor, gusto man gyud niya ihatod niya na iyang regalo dito sa ilang balay gyud. So ako lang giadto, among gisakay na mo bus, nagbaktas may pangita sa ilang address. Pagtawag bitaw na ako nga naa ko sa gawas bitaw kay ako ron to confirm kung ilaha ba gyud tong balay among giadtuan. Amo ra man ta to ihulog dito sa ilang mailbox ang among ihatag unta nga regalo ba. Kabrihan pa bitaw mi kay pasakon mi kay panihapuno na lang po daw motong nibalibad ko gidalitan na lang mi og juice. Pero yung mga buota na nga dili jud sila mga matapobreng klaseng tao. Ambol jud kay ning klase nga tao ni mga tawhana ba niya. Gihatod pa jud mi sa nila papauli kay gabii na daw, di na lang daw mi magsakay og bus. Pertig yung mga buota na ba. Wa na lang pud mi nibalibad kay gusto man jud mi nila ihatod. So kada taon ni sa Amor no, wa jud ni sila kalimot og hatag pog regalo ni Amor sa iyang birthday.